Pag, mara- pag maraming star si Kuya Zane, bibilhan natin siya ng McQueen na robot. Ha? Pero okay lang kahit kaunti, ha? Basta makinig sa teacher, ha? Ha, Zane?
Tingnan yung gulong ni ako, no?
Uh, kahapon nakailang star ka? Ilan yung star mo kahapon pala? Binilang mo? Ilan?
One, two, three. One, two, three.
Ilan yung star mo kahapon binigay ni teacher?
One, two, three.
Ano ba yung ginawa nyo kahapon sa school?
And then, nag-aral.
O, nag-aral tapos, di ba naglaro kayo kahapon? Yung exam ninyo, di ba nag-exam kayo?
Um,
Very good ka daw, di ba?
sabi teacher, um,
Si Lexia, pag nag-aral ito, pag pumasok si Lexia, okay lang kahit kaunti ang ano, kaunti ang star. Ha, Lexia? Okay lang kasi hindi naman pwede, hindi naman hindi naman mahalaga yung madaming star eh. Oo, pero mas maganda maraming star. Mm.
Papa,
Opo.
Papa.
Kasi pag maraming star, very good siya. May regalo si Daddy, bibili siya ng Barbie. Si Kuya Zane naman, pag may star na marami, bibili si Daddy. Papapicture ka kay Mami, ha? Sabi mo, "Mami, marami akong star. Picturean mo ako. Pasa mo kay Daddy." Ha? Ha? Zane? Ha? Sabi pag marami kang star, "Mami, picturean mo ako. Pasa ko kay Daddy, ha?" Zane?
Daddy.
Oo.
Inang. Da. Inang.